So sa mga may alagang aso at pusa na nagkaroon ng mga UTI, crystals, yan ang isa sa binibigay sa kanila. Paano ka ba bumibili ng vitamins mo para sa inyong alaga? Kung ano ba yung sabi ng kapitbahay? O dahil lang yan yung ginagamit ng kakilala mo. So dapat alam nyo ang mga basic na dapat meron sa vitamins ng inyong mga alaga. Hi, Doc Rox here and I am a veterinarian, so pag-usapan natin yan. Personally, mas sinasuggest ko dapat yung isang vitamins na yan ay pwede na sa cat and dog. Para hindi na kayo doble yung gastos, less hassle pa yan sa inyo. First, dapat merong vitamin A, B complex, ito yung B1, B2, B6, B12, vitamin C, vitamin D, vitamin E, at dapat may vitamin K. Ay pampataas yan ng kanilang resistensya. Yan ay nakatulong sa pag-coagulate ng kanilang dugo. Advantage yan kapag meron yan sa vitamins ng inyong mga alaga. Dapat merong calcium and phosphorus for stronger bones. Zinc and iron, lalong-lalo na kung prone sila maging anemic, dapat may iron yung kanilang vitamins. Pero may mga vitamins na advanced as one na. So sa mga may alagang aso at pusa na nagkaroon ng mga UTI, crystals, yan ang isa sa binibigay sa kanila. Katulad ng Royal Vit Plus, meron niyang DL-methionine dahil it supports urinary health. Pangalawa, meron tong L-lysine, which boosts immune system. Taurine, which is essential yan para sa kanilang heart and eye health. At lalong-lalo na makatulong yan sa mga cats. That's why pwede to sa dogs and cats ibigay. Kung vitamins ng inyong alaga ay hindi ganito, baka hindi complete, kulang ang vitamins nila na binibigay nyo. So yun lang, follow for more vet tips.